Talaga ba? Di nga ganyan lang.
Ano ba yan? Alam niyo, nagugutom na kami.
Tara, ka dito.
Sino ba itong walang ulo?
Si ate lang pa.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Yay! Pumalakpak nga siya, oh. Okay na, oh, Tita Bobby. Agay. Kawawa naman si Otto.
Magsandok na! Magsandok na!
Magsandok na lang.
Uwing-uwi na pa naman. Yung manok niya na disgrasya.
May hawak ka ng plato.
Gabriela! Si Alias Katara. May hawak ng samurai. Paglaki niyan gang lagi may hawak ng samurai gang. Ay putik! Kanino anak to? Na!
Yan, patugtog mo daw. Happy birthday. Happy birthday, Mama. May nakalagay na Mama.
Ay, mamang.
Happy patayin mo ba? Bluetooth mo.
Patayin ang dapat patayin. Alam, matamaan yung ano.
Tigisa lang, wala.
Toy!
Tigisa lang ka.
Toy!
Wait lang, ina. Wait lang, ina.
Laka, Ginoo ko, basig mahugma yung bahay natin. Dito na muna ako sa tabi. Parang nangingilo yung paa ko.
Okay, ayoko nag-iyak-iyak dito kasi
Bimbi, magutom na gutom mo. Saan kaya galing to? Wala man lang nakaalam. Ha?
Guys, spaghetti yan.
Si? Leeg?
Rain, dito rin. Salo tayo spaghetti. Halika.
Hindi bibigyan yan. Maano pa kasi dami pa.
Ah, spaghetti tsaka pansit.
Sandali lang nga, dyan ka lang ha. Hintayin natin ha.
Lasagna.
Bisan do ka mga sa rain, be. Wala naman yan.
Hoy, pagtapos ng sandok, bumaba na kayo ha. Pangit.
Saan ba nakatutok yan?
Carbonara.
Bagsak talaga.
Uy, wag naman. Nangingilo tuloy yung ano ko, yung paa ko.
Kumain din.
Si Rain, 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 Rain.
Maghintay ka muna.
Toy, sayawan mo, Toy.
Wala kayo. Tayo nakalive pa, te.
Hindi.
Sabi, kutsara ka!
Pero parang naka-live na rin to kasi upload ko rin to, sayang naman.
Eh, may kuha ko to kutsara.
Akin ang kutsara mo, kuha ka sa kutsara suba.
Hindi alam ni Eme kung ano unahin niya eh. Kung kukunin niya ba yung kutsara na hulog o.
Dance, go, dance, dance! Dance, bilis!
Bibigyan mo si Rainbow, kawawa naman.
Spaghetti gusto mo?
Kunin mo na yung manok niya.
Ano yung manok mo? Spaghetti ka rin? Yes! Saan ka na?
Isa ko!
Uy, ati tayo dyan.
Ayoko niya.
Grabe naman, ang dami naman pasandok.
Hindi pa kayo mo si Rain. Ah, mamaya.
Upo ka na doon. Doon ka na upo.
Baka kanin.
Si ate, inuna pa magiging video.
Tuy!
Wala naman dito. Doon tayo. Eh, dali ka. Uy, kain ka tuloy.
Nakatutok na ba sa pagmumukha ko eh?
Eh, tara dito. Asan ka ba?
Mamaya pa, kumain ka muna.
Hindi na makahinga si Joanna.
Tawag ka.